Nalaglag.
Lalaki pa hito, oh.
Kaya mga chong. Yan mga chong. Simula na kaming humanap ng spot. Ito nga pala yung aming resort dito. Ayan. Ayan mga chong. Ayan, dito kami ngayon sa Matanag. Nang ang veteranong mamamana.
Ay, kundi manimuto na.
Ito nga pala, mga kasama natin, mga chong.
Saan nilalagay yun?
Si Ray.
Adobo?
Paring Ando.
Oo. Parang J.
Paring G. Paring Unad.
Parang Jumong pa.
Paring Jumong.
Special mention, parang Jumong ko.
Si Chong Chris. Si Pide.
Ito nga pala, ano? Team Alak.
Siyempre, si Chong Marlon. Saka siyempre, si Boy Suntok. Sa mga chong. Tarat na. Let's go!
Tara, tara.
Ata na. Yung, ayan, nagsisimula na po sila mga chong.
Magkakanya-kanya na buta kasi apat kami. <laughs>
Apat baga. Apat. Ayan.
Ayan, baba natin. Hindi pa ako nakakalublob ay basang-basa na.
Huli.
Basang-basa na ako sa basang-basa sa ulan. Uy, basang-basa na
Ito naman.
sa ulan. Ay, may matin.
Ah.
Ayan.
Ay, may pulot tayo.
Ayan mga chong, nakakita naman pulot.
Ayun, sinwerte tayo mga katry.
Ang laywan.
Kailangan na tayo laywan, oh.
Binigay na sa atin ng ano, panahon.
Parang baga.
Hindi na magpapakahirap bukayin.
Sumagid.
Kukunan o.
Wala naman tayo lalagyan.
Dahon.
Wala magdadala na pag walang plastic at hahabulin niya, makakapanggat.
Dahon. Hindi. Ay, ano, pababayaan pa natin yan.
Mamaya na.
Babalikan natin.
Pag pinapadaan iba, dala na yan.
Wala na yan.
Tabuni.
Ay, tatago na yun.
<laughs>
Nakalaway, tanda ka ng ano. Bakit?
Ay, dali mo.
Makuha na ka? Ay, with us?
So mga chong, amin lang ang titingnan na rin nga laywan.
Hindi lang kayo na nga pare.
Meron ako.
Hindi na magpapakahirap. Ako kayo kutsilyo, kailangan.
Titingnan ko muna.
Ayan.
Ako ko mapulot.
Oh, ayun nga oh. Ayun mga chong oh.
Ayan na, oh.
Ayun oh. Yung mga chong oh. Kita niya. Tatlong layer. Para magulang na, hindi ka.
May pulot yan. Ayun, ayun, mga puti daw na pupagay. Oh, ayan ang pulot.
Natanggal ang cover mga chong.
O, paano gagawin natin din eh? Ngayon din. O, sige, yung mga tribe ah. Babalikan na lang daw po namin. Maya-maya yung pulot kasi mamamana muna kami.
Oh.
Wala pa namang kukuha niya.
Wala po kaming lalagyan eh. Ayan, ang ganda yun.
Tatlong layer po mga chong.
Ang pulot niya nasa likod, tsaka rin po ng aray.
Ay, sana kita ninyo.
Nahalit na yung iba yo, patak na eh.
Hindi ako makadae nasa paril.
Balikan natin mamaya.
Baka pag-iiwan natin ako ng ating pangkuha na.
Ah, babalikan natin mamaya mga chong.
So, nakakita kami yung prutas.
Yo, okay.
Prutas na keso di bola. Oh, meron kayo niyan.
<laughs>
Wala kayo niyan. Dito lang yan sa San Miguel.
Kagatin mo nga.
Ayoko, mamatay pa ako. <laughs>
<laughs> Ayan.
Hey, Sleeping Beauty kasi yan.
Ay, malambot eh, oh.
Oo.
Ano naman yan? Ano yung buksan kaya?
Baka naman lasa.
Para, baka hindi mag-isiadang.
Ayan mga chong.
Ah, oo, nakakain pare. Hindi lang alam kung nakakabuhay.
<laughs> Aba, ang ganda ng laman oh.
Aba, tingnan po, ang laman ng gano'n. Amoy. Parang bugok na itlog.
Hindi naman siya mabaho. Eh siguro ito'y kinakain.
Hindi natin alam yan.
Keso nga ay, oh, keso.
O, keso ah, oh.
Oo.
Parang ano, parang kaysa po ang hibla ng laman niya.
Keso di bola, tapos ang loob, abnoy.
<laughs> May puwet. <laughs>
Yung bugok na itlog.
Yaman.
Alamin natin kung ito'y kinakain susunod, ano?
Ayun pa, meron pa. Dahil pang oo.
Ayan. Mga chong. Eh, pwede yung kainin. Hindi nga alam kung nakakabuhay.
Makakabuhay. Pwede kainin.
Eh, sige. Update namin kayo mga chong. Mga isa, shoutout ka.
Ha? Shout out na lang sa Team Alak pa, tsaka sa Team Gasgas. Mga bayabas.
Ayan. Yan, <laughs> mga bayabas daw.
Bayabas, mga Gasgas team.
<laughs> Ayan, mga chong. Pumutok. Halit daw, di umano.
Ay, what?
Wala.
Ayun, binawasan ko pa nga.
Tinakot mo eh.
Ha?
Tinakot mo, kaya umalis.
Binawasan ko pa ng kasa.
Tinakot daw.
Takot kayo, mamaya susumbong tama ko. Lalabas na amat ina nun.
<laughs> Wala ang Chong Chris. Nasa na kaya yon?
Pagkahanap natin,
Tuloy. Ano pa?
Oh, pa.
Next pa.
<laughs>
Pero Gio.
Sabi, kumusta ang message ko mataray?
Oo, kamustahin mo?
Ayan. <laughs> Yay.
Ini.
Ayan, mga chong. Sila yung naiwan sa ating lutuan, no? Sila ang mga... Oh, wala pa kaming nahuhuli pero meron na kaming nadali.
Master.
Ay, mainam yan, mainam na mainam.
Kaya, ay, mainam, mainam. Talagang ko, ah. Oh, ayun, nagayakag na.
Ayun, nagtatawag na.
Nagtatawag na. Ay, nag-shoutout lang, nila eh. Kaya may shoutout ka?
Wala, okay na lang. Huli na lang kayong isda. Madami.
<laughs> Yun lang.
Shoutout mo si paring Ibo.
Yun.
O, shoutout kay paring Iwak pala.
At saka,
Tsaka kay paring Jumong.
sa iyong misis.
Wala.
Oh, sa misis mo.
Aba, may girlfriend.
Wala din.
Nako, ay pareho kita. <laughs> Ayan, sa ngayon po ay iwanan muna namin ang lutuan mga chong. At kami aatake po doon sa kabila na po.
Take.
Update ko na lang po kayo mamaya pag balik. Okay. Yung mga chong, lumipat po tayo ng spot. At medyo alat doon sa unang spot na pinuntahan namin. Baka sakaling dito eh tayo makakadali po ng maganda-ganda na po. Ah, sobrang init mga chong. Mga chong. Ayan sila. Habulin natin. Yan.
Na huli.
Ayan mga chong, narito tayo sa bagong spot. Sana makadali, no? Si Marlon.
Oy. Lipat tayo ng spot mga chong. Wala doon sa may ano, Matanag. Lipat din sa talon.
Malabanan dyan.
Ayan mga chong, lipat lang kami. Talagang kuwan, alat na alat. Baka sakali po kami dito mga chong sa talon. Ay, sanhi ng bagyo mga chong, ito yung nakikita. Napakalaki ng tubig. Yan. Napakalaking purisyo po ng dinala ng bagyo dito sa amin. Update ko po kayo mga chong. Ayan mga chong.
Napabilis!
First catch mga chong. Ngayon lang tayo naka first catch.
Boss! Yeah! Ay, nakahuli na naman.
Oh, galing ka doon. Nasa Carlon. Okay. Para tayo hindi na nilang.
Hey!
Buhay na, may pangulam na.
Ah, galing ka sa balot. Galing sa balot mo.
Ay, mga ito, no?
Bago lang!
Tagal na? Baka may ilang araw na oh.
Nakakuha ng
Sayang oh!
nalaglag.
Lalaki pa rito oh.
Sayang mga chong. Nalaglag yung kalakuha, no.
Ay oh.
Oh, lalaki.
Walang iya. Sayang ano? Kanino kaya yung tigat?
Sayang mga chong.
Oh? Tigat, napakinabangan. Tara, puntahin natin yung Klaro.
Sayang mga chong.
Tara! Tara, tara! Puntahan natin yung kay Klaro.
Lipat tayo pwesto mga chong. Lipat naman tayo.
Ang lalaki!
Okay.
Ano yan, nagpatak? Baka nagpatak.
Nagpatak yan.
Ay, kahapon lang baka yata.
Sayang mga chong. May ticket tuloy tayo.
Sana yan po. Ah, pare, puno natin siya doon.
Ano mga chong, lipat tayo ng pwesto. Chong Marlon. Lipat tayo ng bagong spot.
Baka may 2 kilo. Ha? Kanina, wala na. Sabi.
Bakit?
Bata ay nasa amoy awa ang matuso.
Ah, malaki nga din huli pagka.
Tinanakmak mo kukulaang.
Ilan ba sa po kanina?
Isa.
Yun.
Janitor fish.
Tamad na janitor.
Tamad ng janitor.
Nagigit may lito.
Tapik-tapikin mo.
Hawakan mo yung apoy at yung ilapit ng konti.
Tapik-tapikin daw.
Tama mo nga ka.
Wala. Payag yan. Ika, yan na.
Okay na ba yan?
Sige, rolling na yan ah.